Diyan ka kita sa may pag-alisan ng dalawang tugboat na yan.
Sige, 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 pre. O, yung alanganin, pre. Sandalan na natin sila.
Tinatanggal lang yung kuryente para alis na rin sila.
Nandito tayo ngayon sa pier ng Estancia Port, Iloilo. Last truck na yan. Yung dalawa na yan, yan na yung pinakahuling truck natin. Pagkatapos ng dalawa na yan, alis na tayo. Papunta na tayong Bataan. Okay, here we go. Biyahe na tayo pa Mariveles, Bataan. Ito, isa-side to natin itong ating barge sa pag-pull out mula dito sa pier ng Estancia. Then dalhin natin doon sa laot, maglaglag ng angkla. Pagkalaglag ng angkla, ikabit natin yung ating towing line. Hanap tayo dito ng medyo maluwag-luwag na mahulugan ng angkla dito sa Estancia Anchorage para maikabit natin yung ating towing line. May balangaw. Bahaghari, ibig sabihin, gaganda ang panahon, diba? Habang bumabiyahe tayo, nagluto tayo ng saging na saba, hilaw. So bagay ito sa bagoong na isda. Ito na yung ating bagoong na isda. Ayan, lagyan natin ng 4 na pirasong sili, labuyo. Meron na rin yang kalamansi. Oh. Pagkatapos to, lagyan pa natin to ng sibuyas. Bagay ito sa saging. At ito na, kumpleto na yung ating bida na pagkain ngayon. Ang bidang pagkain natin ngayon ay saging. O, may saging panghinog na latundan. At siyempre, ito.
So yung ating biyahe ay Iloilo to Mariveles, Bataan. Pagkatapos ng 4 na araw, yan, nakarating na tayo dito sa Barangay Lucanin, Mariveles, Bataan. At ito yung ating assistag, no? Assistag ng Seafront Shipyard. Oh, may shipyard kasi dito, meron ding terminal. Dito tayo mag-unloading.
Eh, para na ako, para na.
Yun, pumull out na yung dalawang tugboat, yung pinanggalingan yan. Diyan tayo didikit sa pinanggalingan dalawa na yan.
Sige, front. Sige, tulak pre, tulak.
Tulak pro ah.
Oh, ako na magpadikit sa pupa.
Sir, ingat, tulak na pro.
Eh, padikit na yung pupa na yan, padikit na yan.
Sir.
Ito yung magandang tugboat, no? Bagay talaga yung makina niya sa kanyang katawan, kaya malakas magtulak, oh.
Para kami sa pro ah.
Eh, standby lang pre, standby lang.
Sir, stand by.
Bukan mo lang medyo yung ano, yung proa mo. Bukas. Medyo lang medyo. Okay, para. Sige, tala ko na medyo na.
Wala na kami, may ano na, salita.
Makalipas ng ilang minuto nating maniobrada, yan, nakadikit na. Secured na. Thank you sa inyong walang sawang panonood.